Mao ni magdula karon mga master. Bumbom ng Santo Tomas Tibal-og versus Dudoy ng Tagum. Uh, maayong adlaw kanatong tanan mga master. Aniya na usab ang inyong Mugat Dama T V. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Dudoy ng Tagum sa pula versus Bumbom ng Tibal-og sa yelo. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Ang ilang dula ini mga master, unom ka tabla isay daog. Ikapito ni nga game ni mga master. Wala to naabtan ang ilang dula. Ang shoutout sa tunga-tunga na sa atong video.
Mar, na lang sana, Mar.
Ah. Oy.
Lak. Lakto Basilika.
Ganahan na. No, tabla. Halo.
Shoutouts Al Dilatado ng San Tandang Sora,
Ah, kay
Eh na dire, balik tayo dula.
Quezon City.
Wala na pildi na ko.
Simplicio Reformado ng Libay-Libay, Maco,
Ah, still
Aw, di mo pildi siya to treinta.
Davao de Oro. Chuy Bats ng Panabo.
Aw, twenty-five ra jud pildi.
wala pa man na.
Pildi mo og singko.
Master Militario at Kapin Family ng Ormoc
kwarenta y singko pildi.
twenty-five ra ay.
Leyte.
kwarenta y singko.
Duha ka G so isa ka singko.
Dua ka to ka Jis.
Warren Tutor ng Alicia Bohol.
Dua ka to ka Jis.
Paul Molina
Uh, otro, otro.
ng Davao City.
Na. Na, turo.
Sammy Boy ng Bangkal.
Pangit. Ah, nagpa-picture niya karon.
Jess Adlawan ng Surigao del Sur.
Ah, meron tong pala kalaban ito.
Bonifacio Agravante.
Sa ato ba ikaw ang champion nun?
Robert Madraso ng Cebu.
<laughs> Di ay ay sagbawi ron, uba na.
Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite. Claudia Insaan ng Malita, Davao Occidental.
Karon ang dot.
Ray Caparas ng Binangonan, Rizal. Felix Molina ng Dika Mulig Toril. Joel Canyon alias Silent ng Toledo, Cebu.
Siguro. Titi na
Ko.
Joel Canyo, uh, Ramon Dorendis ng Negros Occidental, Jimmy Sodi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marshall Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Jinsan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Dennis Refil, Ardi Toradyo ng Bicol, Nabua, Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Allegra Maxine Ilong Princess ng Panabo, John Limsa ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dodong Skinya, Arnold Bonsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray
Ah, dire taron okay, mangundang na sila oh. Run. Ah, partner dire. Nag intim na siya ro kay gahi mga kay tabla na ay.
Singko
Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Rifil,
Ayo na rin dugay ba nimo na kita diri.
Tama.
Jolito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy,
Sunod siya sa ilang.
Ah, si Steve, daw kan mas Steve boy.
Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag, Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay, Bohol, Chong ng Mintal, Arnel Lutarion, Romeo Borinaga, Borinaga ng Panacan, Toper ng Barili, Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Ondo ng Bantayan Island, Roel ng Bangkal, Ninyo Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna, Bohol, Bunbun Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Buyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, S S Dama T V, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jicals Dama Master ng Cortes, Bohol, Arniquito Escoton, Don Kits ng Carmen, Cebu, Tix Zero Piñascusas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama T V, Dodo Muslim T V Vlog, Jongjong Dalansima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Colin Morga ng Infanta Quezon, Larry John Silay ng Manikling, Bonifacio Grabante, Jojo Amora ng Candijay, Bohol, <coughs> Excuse me, Idol G R, John Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Ruben Gaom ng Tagum, Ramos Migo ng Maasim, Sarangani Province, Sodi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia, Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kenjelay Ragasan, Daliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Triple Dama T V, Sir Tuding sa Jilian ng Baroy, Lanao, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, ug kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo, Rizal.
Na ba? Ay, boy. Uy, ina. Kaduos na ro kay madama ba na? Lagi wala dama. Sure, kayo siya madama. Ay, ulti pagkaon dugaya pag ayo. Hindi ako mabuto. Nandang Balong damos Tamos pa ya.
Shout out sa kanyang tanan.
Down to go.
Og shoutout po dahil diha sa atong mga kaigsoon ng O F W nga padayon nga suporta sa MugatDama T V.
Takantahan ang laban ko. Laban ni
Kay Warren Banlasya ng Germany, Ripin Riga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron, Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amora, shoutouts.
Gaya ni sa nato na away. Patay na ko ni. Galap.
<coughs> Excuse me. Pasensya na mo ha kay medyo giubo ang inyong vlogger.
Iya gitu wala. Gaya na juyok.
Og daghan na kayong salamat sa mga taong naghatag kinabuhi ni atong gamay channel.
Iya.
Kay Boss Frido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Kalitas ng Villarosalo, kay Boss Jimar Basugan, Dorian San Miguel. Daghan kayong salamat sa kanunayang pagsuporta sa MugatDama T V. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys, iklabi na kay Kakang ng Kiranti. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario.
Grabe god.
Og shoutout po diha sa may Maniki, uh, Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal, sa may Asuncion kay Steve Bangkog, og sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts.
Grabe god.
Og ilabi na diha sa tanang damador sa may Digos City, shoutouts kay inyong tanan, ilabi na kay Boss June Bagaan. Sa may Samal kay Puerto ng Samal, ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso.
Wow. Ah, asa na dula si Tatang Patag ug si Kuan?
Og shoutout po diha sa may Mintal kay Tots Campos ng Damahan T V, kay El Presidente Alex Bintayaw ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal, ug kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts.
Si to Wing Wing. Ada ang dula sa sila. Napili si Wing Wing.
Sa may Tibungco kay Gudmanin, kay Rinsky ng Tibungco, ug kay Robert Laguna, shoutouts.
Patay na ni.
Og ilabi na diha sa atong mga amigo sa may Agdao, kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao.
Yamat. Kaya niya. Maria ka.
Ug ato suportahan niya ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita tayo dito mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores, ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. Og ilabi na diha sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada, ug kay Boss Boy Contento ng Mako. Og sa tanang damador po diha sa may Nabunturan, shoutouts kay inyong tanan. Og ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, Ikay Tagnok, ug kay Rinwin Montesilio, shoutouts. Og katong wala na shoutout, sa sunod na natong mga videos. Dula ni Bumbom ng Santo Tomas sa Yellow versus
Matas ka. Kan.
Dudoy ng Tagum sa Pula.
Para tawa na.
Dali ra mo dito. Lain mo dito.
Asa?
Di na mo kay plano mo riyan. Uy, di na yo.
Buwangan eh.
Sa sa buwang. Sino buwangan?
Wow, nang mama ako ng ip-ip.
Mo.
Eh.
Mo ana.
Oh.
Hindi yun mo mustawi hatag
Ako nga palagutan.
Hindi ka mo pagkaon, ako mo pagkaon niya.
Iyaw. Eh, ano? Yay! Mama ko yung twenty oh.
No, bre. Kinuha.
Dira ang bahong twenty.
Mana dito, mana?
Ay, dali siya. Wala, wala. Siguro na mo niya. Siguro na sabi. Ako na twenty ba? Real lang ka, bis ganun na. Hmm. Real jud ba?
Squad.
Hindi. Hindi ka na yun ah.
Ah, pildi.
Ito, hindi kayo siya. Dali anak ko. Hindi na siya niya. Bila. Ibato na lang.
Sumasipag, masipag palakpak.
Wala na yun. Panabla lang na iya. Diri anak ko. Lasdason siya. Diri siya. Ayan. <clears throat> Hmm. Wala siya. Sure, man diri ah. Walang real ya.
Kasintro.
Yung kadagandagan mo niya ako.
Tabla na to. Gigananan lang niyo. Kalihi ko siya kasintro.
Mamalain.
Tabla to eh. Ano na lang ka?
Panalo Bumbum ng Santo Tomas.
Asa?
Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.